To be fair kay Senator uh, Risa Hontiveros, hindi lang seven hundred fifty million ang kanyang <laughs> insertion.
Mm-mm. Ang insertion sa flood control.
And uh, hindi uh, sa buong sa buong sa buong uh, budget ang ayun, oh, mahigit tatlong bilyon, three point zero one uh, uh, billion, no?
Sa flood, eh, ah, nasa three point, uh, ano siya, ah, mahigit tatlo, one billion. Teka nga, tingnan ko na nga para sigurado tayo.
Sige nga, ikaw na magsabi, oh. Hindi ako makapaniwala.
Ang kay Senator Risa Hontiveros, mga magulang at mga mahal na kat-, ka-, mga taga-subaybay, ang kanyang uh, kabuuang uh, budget para sa twenty twenty-five uh, national budget.
Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala. Uh. Mm-mm. Uh-huh. Uh, saan mo ba nakuha yan? Uh. Natawagan mo na ba, Yuel? Natawagan mo na ba si Senator Risa Hontiveros?
Ah, ito, ito, ito. three billion, three point zero three five billion.
Uh-uh. three point zero three five.
three, three billion, uh, thirty-five million and then eight hundred thousand to be exact.
Yun ang, yun ang insertion o yung amend, yung amendment.
Yun ang insertion. Kabuuan. Oo, insertion or amendments.
Tapos ang uh, tapos ang kanyang uh, flood control insertion out of the more than three billion,
Ay nasa seven hundred, nasa seven hundred fifty million.
fifty million. Ayun.
Oo.